Good morning po sa ating lahat, guys. Blessed Monday morning po sa ating lahat. Nandito po ako guys ngayon sa Lipa City, sa may isang subdivision po sa Lipa. Sinamahan ko po yung aking asawa guys, nagka-cutter. Ay, kakaawa naman po gawa ng naulan, nagka-cutter. Ganun talagang buhay ng mahirap guys. Kailangan kumayod para kumita ng barya. Ayan po. Naulan pero nagka-cutter siya. Yung payong mo! Naku po, bumuhos na ang ulan. Ay, naman. Ayan po, ako nakasakay na sa tricycle. Ayan guys yung aking asawa.
Video mo ko ah. Tapos trapwela ah. Gusto labasin na kita sa subdivision ito.
Bigay mo dyan. Ayan guys, mas may merienda pa akong rambut. 2, 4, 6, 8, 10. May merienda ako guys na 10 rambutan. Habang ulan. Ay silong!
Malinis na na.
Baka naman ikaw paano na. Ayan guys, <laughs> ngut-ngut na ngut-ngut yung asawa ko. Tumila na. Ito po guys yung rambutan. Tay! Tay! Toy! Bingi. Ayan po guys, oh. Mabuti na lang po at tumila ang ulan. Yung kinakain kong rambutan guys. Oh.